No?
Hmm.
Do you
Kailangan huwag niyong i-underestimate si Lolo. Huwag niyong i-underestimate.
Oh.
Dapat ipe-predict niyo ano yung kanyang strategy, ano yung kanyang tactics.
Hmm. Hmm.
Tapos, act accordingly.
Hmm.
Eh, kabisado siya ni Trillanes. Eh, di ikinanto siya, ano?
Hmm. Hmm.
Oo.
Yung drug campaign mo ay palitan lamang ang mga drug lords ang sarili mong mga drug lords at ito yung bayad sa'yo.
Mhm.
Kinanto
Hmm.
Mm.
siya ni Trillanes. Kaya buti na lang nandun si Sonny eh.
Mhm.
Di ba?
Oo.
Oh, do you think the Quadcom should invite him back to redeem themselves and kumbaga oo.
Pwede. Pwede para tapos imbitahin si Acierto, pagsalitain si Lascañas,
Hmm.
Mhm.
Hmm.
Trubidyo at mas damihan yung mga magsasalitang mga biktima.
Hmm.
Eh, pinauwi eh.
'Yun. Oh, yun pinauwi, eh, oo, eh.
Pinauwi eh. Yun, kung ako magpaplano, no? Kung ako magpaplano, buti na lang hindi ako yung tigaplano ng Congress.
Oo. Oo.
Kung ako magpaplano, ito, focus!
Oo, buti hindi ka si ano, oh, focus!
Focus, message discipline.
Eyes on the ball. Oo.
Focus doon sa vulnerability. Tapos, gawin mong emotional, no?
Hmm. Hmm.
Yung kanyang antics, yung kanyang bravado, itapat mo yung mga biktima. Ito yung
Mm.
Mm.
biktima. O sige, magyabang ka ngayon. No? Ito yung nanay nung sanggol na tinamaan ng bala.
Oo, tignan natin.
O, ito yung tiyuhin ni Kian de los Santos.
Kasi yun naman talaga issue, 'no.
Ito yung mga kaibigan niya mga bata.
Hmm.
Yun ang ihaharap mo. Di ba?
Hmm.
Oh.
Yun ang ihaharap mo. Buti na
Mm.
Oo.
Ako Sec, ang tanong ko lang dito, ang tanong ko lang, sige bilang analyst na ha, so, sa tingin mo, it would be ano, what would be advantages and disadvantages, para ba kay dating pangulo, para kay VP Sara, para sa iba pa, si Senator, include na natin Senator Bato, Senator Bong Go.
lang, hindi naman ako nagpaplano. Hindi Hmm.
Ano advantages ba at o disadvantages para sa kanila? Sino sa kanila ang makakabuti at makakasama na umattend ng Quadcom, ng Senate hearing, parang gano'n. Anong analysis mo diyan? O ano nakakabuti rito? Sino yung lamang?
Okey lang
No.
ipa-attend sila. Ang sinasabi ko lang, paghandaan ng maigi.
Hmm.
Because
Yeah.
Mm.
this is not a court of law. This is political theater.
Oo.
So dapat, no, itong tinatawag natin na performative politics, dapat magaling ka.
Okey. Mhm.
Dahil may doctorate diyan si Digong, no?
Mm. Mm.
Magaling siya diyan. Hindi katulad ng kanyang anak ni Sara.
Hmm.
Ang dating kontrabida, di ba?
Okey. Hmm.
Kay Digong, nagpe-play siya doon sa crowd, no?
Okey, oo. Mm, magaling, magaling siya sa sound, oo.
Para siyang kwan eh, oo, man on horseback, killing bandits, di ba?
Mm.
Yun yung kanya eh.
Mm.
The Punisher, nakasakay ng motor, naghahanap ng kriminal, babarilin.
Hmm.
May kwan yan eh, may attraction yung vigilantism sa ating populasyon.
Hmm. Hmm.
Yun yung
Hmm.
Mm.
kanyang nire-reprise eh. Yun ang lagi niyang inuulit.
no?
Mm.
Yung mga kidnapper, kumidnap ng isang dalaga, ginahasa ng isang buwan, tapos sinauli sa pamilya, doon pa nagluto.
Hmm. Hmm, oo.
'Di ba yun yung paulit-ulit na sinasabi?
Na sinasabi niya, oo.
'Di ba yun yung paulit-ulit na sinasabi, no?
Hmm.
Hindi ko na bubuhayin yung mga yan. Tapos babawiin pag na-pin down, di ba?
Oo. Hmm.
Pero nagawa na niya, nasabi na niya yung drama.
Mm. Mhm.
Tuwang-tuwa na yung audience. Aba, pinaglalaban kami nito, no?
Hmm.
Hmm.
Pinaglalaban kami, sabi nung Cardema, pinaglalaban kami sa mga laban sa mga kriminal, laban sa mga terorista, laban sa mga rebelde.
Hmm, 'yun. 'Yan, oh. Hmm, hmm.
Ganun yung manifestation ng Cardema eh.
Hmm.
Oo.
Until sinagot siya ng matatanda.
Pati Oo, 'yun.
Teka, teka, sabi ni Ace Barbers, ngayon ko lang dumalo ng hearing eh, kung ano-ano nang pinagsasabi mo.
Hmm. Mm.
Sabi sa kanya ng Ace Barbers.
Oo nga, oo.
Sabi ni Congressman Acop, buong buhay ko lumalaban ako sa mga terorista, kriminal, rebelde.
Oh.
Huwag mo naman sabihin na kayo lang ang lumalaban.
Oo.
Masyado naman kayo self-righteous.
Monopoliya, mm.
Diba? Eh, kinanto rin siya eh.
Pwede.
Ayun, natunaw, hindi na nakapagsalita. Diba?
Hmm.
Mm.
Hindi na nakapagsalita. No? Dahil, yun nga, hindi niya alam ang kanyang pinagsasabi. Ganun dapat.
Hmm.
Focus. No?
Focus, hmm.
Yan ang alam ng mga kwan eh, mga PR. Yan ang alam ng mga PR.
Hmm.
Huwag kang magpa-divert. Focus ka doon sa vulnerability.
Hmm.
Tapos
Mhm.
Mm.
kailangan emotional. Diba? Dapat emotional. This is not a court of law. This is again political theater.
Oo, sabi mo nga theatrics nga, political theatrics, oo.
'Yan. Iba ang opinyon ni Professor Ronald Holmes, oh, nandito siya sa comment section.
Oh, andiyan na naman siya.
Para sa
Prof, oh.
Aba, aba, nandiyan na naman yung aking.
kanya, kaya daw wag nang imbitahin ulit, sabi niya si Digong, kaya daw wag nang
Oh. Oh, pwede, pwede. Kung hindi handa, kung hindi handa itong mga kongresista, tapos kung yung katulad ng ibang kongresista, hindi alam kung ano sasabihin, sinayang lang yung 10 minuto nila, eh di wag na, wag niyo na ituloy.
Hmm. Oh. Naku, 'yan. Hmm. Oo. Anong pipindutin mo sec?
Tama naman yan si
Anong pipindutin mo 'pag oo, anong pipindutin mo sec?
Tokayo. Oh, eject button.
'Yun.
Dapat may eject button yung mga upuan doon.
<laughs>
Parang sa Looney Tunes, may eject button, di ba?
<laughs> Oo.
Alam ni Luna yan, no?
Oh.
Nanonood ng Looney Tunes yan eh.
Oo.
May eject
Oo.
<laughs>
button, di ba?
Oh. 'Pag
Pipindutin mo 'yon.
Grabe Looney Tunes pa talaga,
nagkakalat, eject, eject.
Tama naman.
ang tagal na nun Sec, ah, oh.
Oo.
Oo, tama naman si Tokayo. Kung hindi kayo
Ayan.
Oo, tama.
handa at puro kayo mga mediocre ang
Oh.
Hmm.
Hmm.
intervention at best, wag nang ituloy.
Hmm, hmm.
Kung yung halimbawa sa Senate hearing, ganun yung pag-facilitate ni Senator Koko Pimentel, wag nang ituloy, di ba?
'Wag na, 'wag na ipilit. Oh. Hmm. Oh, you know, oo.
Pero kung handa kayo, ihaharap nyo si Trillanes, ipapakita nyo si Acierto, ipapakita nyo si Lascañas, no?
Hmm. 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 Hmm.
Yan, ihaharap nyo uli si Espenido, si Garma, no?
Hmm, hmm.
Ilalabas nyo yung mga biktima.
Oo.
Eh, tatamaan si Digong dyan. Pero kung itong mga walang kwentang kongresista na naaawa kay Digong, no, ang magsasalita, wag na lang.
Correct, o Naku! 'Yan.